Defense analyst at ating suki rin po sa usapin ng West Philippine Sea, si Professor Dr. Renato De Castro. Prof. Renato De Castro, sir, kumusta na kaya, Prof? Good morning po.
Magandang umaga, Ka Orly, mula sa Taiwan.
Ano yung dating nung report na may nakita parang pinadala ng Chinese? Unang-una, anong purpose? Bakit nagpapadala ng gano'n ang fleet ng People's Liberation Army na mga Chinese mga tugboat nila at poporma-porma sa paligid po ng BRP Sierra Madre? Professor.
Well, nakakausap ko yung ating mga kaibigan katulad ni Rear Admiral Roy Trinidad, si Commodore Jay. Tarriela, no, miski nasa Taiwan ako, ang tingin nila, napahiya kasi yung mga Chino eh. Noong August 11, natatandaan natin nangyayari sa Scarborough Shoal.
Oo, yung ano, parang eksena sa Fast and the Furious, naghabulan sila, naghabulan, nakalusot yung ating barko, sila nagbanggaan.
O, sila nabanggaan. So napahiya sila dito at lalo na ngayon, no, ngayon nandito sa Taiwan, dinidiscuss ngayon yung malaking balak na malaking parada ng China, no? Supposed to be commemorating yung pagkapanalo nila sa bansang Hapon noong Second World War. So malaking, kumbaga, malaking dagok to sa kanila. Ipapakita nila yung lakas, lalo na nung sandatahang lakas nila, ipapakita nila sa mundo, although kalokohan yun, no? Dahil hindi pa naman, wala pa yung People's Republic of China nung sumuko ang Japan noong 1945. Pero sinasabi nila doon sa parada nila, napakalakas na natin noon, natalo natin ang bansang Hapon at lalo na ngayon. Tapos nangyari yung doon sa, ano, sa Bajo de Masinloc, na talagang balak talaga nilang dikdikin yung ating Coast Guard vessel. For the first time doon, no, na nangyari na yung mga analysts natin na talagang nag-actively participate yung destroyer ng People's Liberation Army's Navy. Ang nangyari, nabangga nung Coast Guard. So napahiya talaga sila. So talagang pinapakita nila sa atin, sa buong mundo, na hindi kami papayag na hiyain ng isang napakaliit at of course, kumpara mo sa kanila, na bansa katulad ng Pilipinas.
Alam naman natin, bahagi pa rin ito ng mga parang saber rattling lang naman itong nangyayari ito. Pagpapakita na ng kung ano-ano at para na rin sa kanilang pagnanais na maipakita, maiparamdam ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Pero yung BRP Sierra Madre, kaya ba nun yung siguro sa inyong mga nakakausap sa Philippine Navy and Philippine Coast Guard, ito ba'y talagang kakayanin kung gugustuhin na maialis dyan sa Ayungin Shoal? Kaya ba yung mangyari ganong ora-orada, Professor?
Although wala akong ebidensya, Ka Orly, no?
Mm-hmm.
Pero sa palagay ko, sa tagal na panahon na nandun yung BRP Sierra Madre, and of course yung recent development, no, lalo na yung statement, no, mula nung 2024, na nag-announce ang Department of National Defense at of course si General Brawner na patitibayan natin yung mga strategic basing natin, bases natin. Kasi part yan ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept, no? Katulad na for example, napunta ako sa Pag-asa Island, nakita ko talagang pinupondohan talaga ng Armed Forces of the Philippines yung pag-improve ng mga strategic bases. Yung BRP Sierra Madre, no, although kumbaga luma na yan na landing ship tank, pero nagsisilbing strategic base yan eh, ng mga Marines eh. So although wala akong ebidensya, I'm guessing, no, baka kumbaga pinatibayan na rin nung lalo na yung foundation nung BRP Sierra Madre. Although wala akong ebidensya dahil di pa naman ako napunta doon at wala namang ina-announce ang Armed Forces of the Philippines, but assuming, no, binibase ko lang to kumbaga sa polisiya na under doon sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng mga strategic bases natin, lalo na doon sa West Philippine Sea, no, talagang pinapatibay natin.
And di naman siguro masamang isipin, although alam natin na may mga kasunduan kasi daw na nangyari ng mga nakaraang mga panahon eh. Kaya yung plano na pagpapatibay at pagpapatatag at pagpapaayos ng BRP Sierra Madre ay hindi matuloy-tuloy. Siguro panahon na rin para tingnan niya ng ating pamahalaan. Sa tingin niyo, Professor?
Hindi, sa palagay ko, proactive naman ang ating Armed Forces of the Philippines eh. Lalo na nung bumisita si, natatandaan ko, was it last year or 2 years ago, no? Na talagang bumisita pa si Secretary Gibo Teodoro sa Mavulis Island, dyan sa dulo, no? At sinabi niya dapat natin talaga pagtibayin to, lalo na yung sa mga dulo ng ating exclusive economic zone. No, papakita natin yung presensya natin at patitibayin natin. And of course, gagawin natin komportable yung mga quarters ng ating mga kasandaluhan. So I'm just assuming, no, hindi naman siguro talagang nakatenga lang doon. Gumawa siguro ng paraan ang ating sandatahan lakas para patibayan at least yung foundation ng BRP Sierra Madre. Kaya nung nagsabi yung statement, kumbaga yung announcement ni Admiral Roy Trinidad na kumbaga kampante sila na hindi basta-basta mapu-pull ng tugboat yun, hindi naman siguro, wala naman sigurong, kumbaga, tinitignan ko lang yung confidence niya, yung kumpiyansa niya. No, nung sinabi niya yung statement niya, siguro may laman talaga yung sinasabi niya ni Admiral Roy Trinidad.
Mukhang
Pero psychological warfare yan eh. Psychological warfare yan. Pinapamukha sa atin nung People's Liberation Army's Navy, kaya namin yan, of course, ihatakin.
Pero malaking bagay kung magpapatuloy lagi-lagi itong mga Joint Maritime Patrol na ginagawa niya sa West Philippine Sea dahil kahit papaano, eh, magdadalawang isip gumawa na kung ano man dapat na mga dapat pang gawin na pambubuli itong mga barko ng China. Sa tingin niyo dapat talagang kung pwede lang ito every week eh.
Oo, talaga, importante yan. Tsaka of course, dapat din nating i-discuss, Ka Orly, no? Yung BRP Sierra Madre, although kumbaga nabubulok na yan, nasa active roster pa rin yan ng Philippine Naval Asset.
Oo.
Hindi pa yan decommission.
Tama.
Kasi alam naman niyo yung reason, di ba? Kasi under the Mutual Defense Treaty, any attack on Philippine public vessel, land or sea, would be considered an attack on the United States. So, cover ang BRP Sierra Madre ng 1951 Mutual Defense Treaty. At of course, yung mga Marines na nandyan. Kasi yung bago nga formulation ng Mutual Defense Treaty, any attack on the armed forces of the Philippines.
Okay.
Good.
Bago ko kayo pawalan na Professor De Castro, kumusta ang Taiwan? Anong nangyayari ngayon dyan? Malimit pa rin bang sumisirena dyan? At may mga pagbabanta na kung ano-ano? <laughs> Mga.
Hindi, inaano kasi nila, ina-anticipate nila yung 2027. And of course, natuwa sila.
Oo.
No, hinangaan nila si President Bongbong Marcos Jr., lalo na doon sa interview ni President Marcos sa India. Nung sinabi niya na hindi talaga, kumbaga hindi tayo magwawalang bahala kung aatakihin man, kung magkakaroon man ng gulo dito sa Taiwan. Kasi sabi nga ni Presidente, tama naman sabi ni Presidente, napakalapit sa atin ng Taiwan at may 250,000 overseas Filipino workers tayo dito. So kumbaga hinahangaan nila despite yung galit ng mga Chino, no, nung naglabas ng ganong statement si Presidente. Although hindi bago yon. Yung sinabi ni Presidente sa India, actually sinabi niya in September 2022 nung in-interview siya ng isang Japanese news agency.
Alright. Anyway, Professor, maraming maraming salamat muli sa inyong binigay ng pagkakataon at patuloy tayong mag-usap tungkol po dito. Mahirap na baka natatabunan ng ilang mga malalaking mga balita itong usapin ng West Philippine Sea. Na alam naman natin pag medyo nalilihis sa mga balitaan, eh may mga patuloy na mambubuli sa ating mga tauhan ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard dyan sa bahaging yan ng karagatan na nasa loob ng ating pong exclusive economic zone. Professor, maraming salamat po sa inyo, Doc. Sa ulitin po.
Magandang umaga sa iyo, Ka Orly. And of course, sa magandang umaga sa ating kababayan. And o Ka Orly, I'm at your beck and call anytime.
Yeah, thank you po. Baka gusto, meron bang pandisalan dyan na sa Taiwan na maaring bilhan ng ano?
Siopaw, yung manto nila.
Shop. <laughs> Thank you, thank you po.
<laughs> Paotsu at saka siopaw, manto. Masarap.
Thank you po, Professor.
<laughs>
Ingat kayo. Thank you po. Defense Analyst Dr. Renato De Castro, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.